Kaya, Coach Stell, bakit ito sa huling grupo na ipakikilala mo, bakit sila ang pinagsama-sama mo?
Kasi sa Team Stellbound, sila yung masasabi kong iba yung genre nila sa bawat isa. Kahit na iba-iba sila, tignan natin kung mag-iisa yung tunog nila. So for tonight, sana sa performance na to, maramdaman nyo ang tunay na pakiramdam ng pagmamahal. Please welcome Alex, Jasmine, and Joshua.
So, ang kantang napili ko sa inyo ay Greatest Love of All.
Kinabahan din po ako kasi po, kinakanta-kanta ko rin po siya, pero hindi po as in sa mga maraming tao. Siyempre po, marami ka pa pong pag-aaralan sa kanta na yun. Kailangan po.
Kinilabutan ako sa performance nyo. And yung verses nyo pa lang ng bawat isa, parang medyo naiiyak ng konti, natatouch lang ako. Hindi ko po in-expect na ganito agad.
Natuwa po ako kasi bihira lang po masabi yan sa isang performance.
Kung meron man tayong kailangan linisin, yung sa dulo lang, dapat pare-parehas kayo ng buga, pare-parehas kayo kung saan kayo aangat, saan kayo bababa, paano nyo tatapusin. Kasi sinimulan nyo maayos eh, and then sa kalagitnaan okay siya. Pero nung pabandang dulo, medyo humihiwalay lang, medyo hindi kayo nagdidikit-dikit sa dulo. Love!
It was good. Before, we couldn't really blend when we were trying to practice it, but now we could. That's why it was a good experience to practice with Kuya Stell.
Tanggalin niyo yung kaba kasi dapat mas ma-excite kayo kasi yung ganitong klaseng experience, once in a lifetime lang yan. So dapat i-take niyo yung opportunity na to kasi maalala niyo to hanggang paglaki niyo.
Alam mo ba dati, nung bata ako, sandamukal yung text ko. Kasi alam mo yung box ng sapatos, dangkal-dangkal ng text magkakasama. Siyempre, kailangan may pektus yung ganyan. Ayun, o kakaiba, o siya ang panalo kasi green.
Oh, ang galing!
Sige, sige. Appear tayo, tapos kailangan bumagsak dito. Diba? Oo. Oh, panalo ka. Oh, out na ako. Oh, si kanino yan? Yeah! Oh, alam mo na, kahit anong mangyari, masasabi mo today, nanalo ka. <laughs> Pero syempre, good luck din mamaya. Ibang pa iba din yung mamaya. Kahit ano pa ang mangyari, basta maganda yung naging experience sana nyo dito sa The Voice Kids. And I hope in the future, makita ko ulit kayo kumakanta at ginagawa nyo ang inyong pangarap na maging singer. Just keep that fire burning. Good luck! Good luck sa inyo. Good luck! Oh! Well, kala ko may effects eh.
So proud of you guys. I'm so proud of you!
Ho, ho! Sino ba ang pagsasabi mga bata ito? Ang gagaling! Nagustuhan nyo rin ba ang boses nila, coaches, Coach Julie?
Ako, I did not just enjoy it, I loved it.
Ay!
Tsaka iba yung pakiramdam kapag ka bata yung kumakanta ng The Greatest Love. Parang, it's just so, alam mo yun, inspiring.
Di ba iba yun, no?
Parang you're sending hugs and kisses to everybody.
Everyone, yeah.
Parang, alam mo yun, the world is such a lovely place to be and to live in, diba? Tsaka, hindi lang kami ang na-inspire nyo, pati yung buong mundo na nanonood sa inyo. So, congratulations! Ganda ng performance ninyo.
Kaya ayan, sa sobrang galing ng paggrupo ni Coach Stell at sa song choice niya, eh siya na ngayon ang mahihirapan. Coach Stell, sino kina Alex, Joshua at Jasmine ang para sa iyong kukunin mo sa battle na ito?
Unang-una sa lahat, I'm so proud of you, guys. Sobrang pinasaya niyo yung puso ko. And naramdaman ko, nagkukumpit kayo, pero healthy competition. Hindi ko naramdaman na nagtatabunan kayo. Talagang ginawa niyo yung best niyo to give us your best performance tonight. Wala siya sa experience, wala siya sa galing. Nasa puso siya. Nasa puso siya ng pagkanta at nasa puso ng bawat isang mga awit kung paano nila ipapakilala ang sarili at boses nila. At ngayon nga na ito ay kompetisyon, kailangan kong mamili ng isa sa inyo. Mahirap to sa akin, wait lang. Ang isasama ko sa Team Stellbound para sa susunod. Guys, mahal na mahal ko kayo, but congratulations. Congratulations, Alex. Guys, I love you so much. This is not the last, okay? Thank you, thank you.
Congratulations, Alex! Tuloy pa rin ang laban mo sa The Voice Kids!